Fyang Smith sinubukan ang acting skill ni JM Ibarra. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghahatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Ito nga ang latest update ni Fyang Smith sa kanyang TikTok account. Fyang Smith sinubukan ang acting skill ni JM Ibarra. Game na game nga itong si JM Ibarra na magpa-cute at magpa-pogi sa latest upload ni Fyang Smith sa kanyang TikTok account.
Just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? Acting so damn mysterious.
At eto nga, nagkalat pa sa mga social media ang iba't iba mga larawan at video ni na JM Ibarra at Fyang Smith na kung iyong makikita ay talaga namang couple na couple na ang matuturing mo at matatawag mo itong sina JM Ibarra at Fyang Smith o mas kilala at minahal natin sa tambalang JM Fyang. Pero bago natin panoorin at pag-usapan ang mga naturang larawan ni na JM Ibarra at Fyang Smith at ganoon na rin ang mga video, ay magbasa muna tayo ng ilang mga komento ninyo dito sa aking mga video. Komento ni Madam Hoxilas, JM Fyang ang nakakakilig, heart, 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 heart. At muling komento ni Madam Hoxilas, wow, super talaga ang JM Fyang magpakilig. Family bonding, solid, heart, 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 heart. At komento naman ni Madam Adelfa Magsisi, hello Tita Josefa, thank you po lagi sa paayuda ng JM Fyang. Di buo araw ko pag di ko sila nakikita sa maghapon. God bless po. Heart, heart, heart. Maraming salamat, Madam Adelfa. Ayan, huling komento na ating babasahin, komento ni Madam Teresita Cruz. Sobrang daming langgam sa kaswitan nitong dalawang to. Hehehehe. Maraming maraming salamat po sa napakagaganda at napakapositibo po ninyo mga komento dito sa aking mga video. O, siya, ipagpatuloy na po natin ang naturang video na kung saan, ayan, ay nagkalat po ngayon sa mga social media ang iba't ibang mga larawan at video ni na JM Ibarra at Fyang Smith na talaga namang very sweet at talagang masasabi mong sana all. Narito ang mga naturang video, ating panoorin.
Ay, bumaba na. Inaantay na nga kayo dun sa labas. Oh, you're so very guwapo. Babalik na kayo? Bukas? Bilis naman. Kaya ang daming fans nyo andyan sa labas nakaantay. Oh, ayan. Mga fans.
Hello, hello, welcome sa vlog.
Welcome to Siquijor! Yay! Welcome to Siquijor! Enjoy! Bye!
Hindi ba?
All I can taste is this. All I can breathe is your sooner or later. It's over. I just don't wanna You tonight. I don't want the world to see me, 'cause I don't think that they'd understand. When everything's made to be broken, I just want you to know who I am.
Welcome po!
So, wala, mapapansin niyo wala siya kita. So, what you need to do is before kulayan niyo yung isang mata, mag-wish muna kayo. And then pagka natupad siya, then later on, balik kayo dito para makulayan yung isang mata.
So, baka balik ako dito bago matapos, ano, before matapos yung taon.
Yes!
Ka? Final answer na?
Ano, nakaklik na ako sa bell, kayo ba?
Talaga nga namang masasabi mong couple na couple na talaga itong sina JM Ibarra at Fyang Smith. Talagang over na ang kaswitan ng dalawa at talagang hindi mo na sila mapaghihiwalay. O kayo mga madlang people, kung gusto nyo po laging updated dito kina JM Ibarra at Fyang Smith o mas minahal natin sa tambalang JM Fyang, ay huwag nyo po kalimutang mag-subscribe, I-click niyo po yung ring button dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa Anong Latest? Hanggang sa muli, paalam!